Sa ilang dekadang pagbabiyahe ni Tatay Elmer sa Barangay Camp six sa Tuba, Benguet, normal na lamang para sa kanya ang paghahanap ng ibang ruta para makaiwas sa mabigat na trapiko. Pero sa pagdaan niya sa Kennon Road, wala siyang magagawa kundi dumaan sa ilog ng Buod. Ito lamang kasi ang alternatibong daan habang kinukumpuni ang parte ng kalsada sa Barangay Camp six.
Kami kasi pag kuan, hindi na kami dumadaan sa sa Camp six sa ilog. Magtuturn na lang kami doon sa may turning point na Camp six. Kaya medyo hindi medyo hindi naman mahirap. Yung pag pumunta kaming tollgate, yun ang mahirap yun dahil dahil kuan na yun. Uh, karayan na yung dinadaanan namin, yun ang mahirap.
Bagamat nabawasan ang bigat ng trapiko mula nung ipasara ang parte ng Camp six para sa rehabilitation, hirap pa rin ang mga residente at ang mga motorista sa lagay ng trapiko.
At talagang medyo nabawasan na dahil close na kasi, kaya medyo kunti nang dumaan.
Traffic nga kanayon, mabayag. Magapo kami ditoy, adda two hours nga makadanon kami ya Camp six. Kasla met lang vice versa adi, no gumagapo kaya Camp six, no sumangat ka ditoy Baguio, mabayag. So nga dagitoy adda business na ken adda trabaho na piman ditoy Camp six, maladaw da.
Kaya ang hiling ng Barangay Council ng Barangay Camp six para masolusyonan ang problemang ito ng mga residente hanggat hindi pa natatapos ang pagsasaayos sa kalsada.
Eh, ganito sana, kahit na may window hour, uh, gusto ko namin uh, from Barangay Council, i-plus mo sila na uh, yung window hour na yun, kahit na may ano yun, uh, panawagan namin kay Mayor uh, Salungan at saka member ng uh, Sangguniang Bayan headed by Vice Mayor uh, na yung oras sana na kan gawin eh pag pag ano ng mga non-residents nine o'clock kasi maraming estudyante at uh, nagtatrabaho na malilate.
Anila, mabigyan sana ng prioridad ang pagdaan ng mga residente sa kalsada. Suhestyon nila, bubuksan lang ang kalsada para sa mga hindi residente mula alas nuwebe hanggang gabi para bigyang daan ang pagbiyahe ng mga residente mula madaling araw hanggang alas nuwebe ng umaga. Hanggang ngayon kasi hindi pa matiyak kung kailan matatapos ang pagsasaayos sa parte ng Camp six.
Awan, mabayag dayta ta. Pangkitak lang ma'am ket mabayag.
Sa ngayon, pinapayagan lang ang mga sasakyan paakyat mula Huwebes hanggang Sabado, habang papayagan lang dumaan ang mga sasakyan pababa mula Linggo hanggang Miyerkules. Hindi naman kasama sa nasabing patakaran ang mga residente. Nais ng mga residente mula sa anim na barangay sa kahabaan ng Kennon Road na iparating ang kanilang hiling sa Metro Baguio, La Trinidad, Itogon, Tublay, Tuba Development Authority o M B L I S T D A. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.